Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Halika rito Daryl, maupo ka. Ngiti ni Megan. Kumuha siya ng isang upuan sa kanyang tabi, habang hindi pinapansin ang nanghuhusgang tingin ng mga tao sa kanyang paligid. Aalis na sana si Daryl pero natouch siya sa ipinakitang sinseridad ni Megan, kaya kalmado siyang umupo sa upuang inabot nito. Meg love, bakit ka naman nakikipagkaibigan sa isang katulad niya? Sabi ng nakabalik na sa realidad na si Kent, na nako-confuse na nagtanong kay Megan. Dahan-dahan namang nagbuntong hininga si Megan at sinabing, Kent, hindi mo ba kayang huwag husgahan ang isang tao ng ayon sa panlabas nitong katangian? Pantay-pantay lang ang lahat sa paningin ko. Kaya ano naman kung isa lang nakikitirang manugang si Daryl sa kanyang mga biyenan? Ang ibig ba noon sabihin ay hindi na ako maaari pang makipagkaibigan sa kanya? Paliwanag ng nagpapasensyang si Megan. Natigilan dito si Kent. Iniling naman ni Megan ang kanyang ulo at kinuha ang godly pill sa kanyang bag. Hindi ba't na-stock ka na sa ikalimang level ng master ng napakatagal na panahon, Kent? Makakatulong ang pill na ito sa'yo. Si Daryl ang nagbigay nito sa akin. Huh. Natigilan silang lahat sa mga sinabing ito ni Megan. Cultivators din na ng ilan sa mga mayayamang spoiled brat na nasa loob ng box na ito, pero nasa beginner level pa lang ang mga ito dahil kasisimula pa lang nila sa pagpapalakas ng kani-kanilang mga katawan. Sa bagay, nakahandang gumastos ang kani-kanilang mga pamilya para maging cultivators ang mga ito. Kaya alam nila bilang mga cultivator kung gaano kahirap at katagal ang pagtawid sa susunod na domain. Matapos marinig ang malaking naitutulong ng Godly Pill sa napakahirap na bahaging ito ng pagpapalakas, agad nitong nakuha ang interes ng lahat. Pero ayon kay Megan, ang pill na ito ay nagmula kay Daryl. Kaya agad na nagkaroon ng interes ang lahat kay Daryl kaysa sa ibinigay nitong pill. Nagawa ng isang nakikitirang manugang na magkaroon ng isang pambihirang godly pill. Kung totoo nga ang pill na ito, siguradong maraming mga tao ang nakahandang gumastos ng malaki para rito. Walang sinuman sa kanila ang nagawang mangutya kay Megan, kaya si Daryl na lang ang pinagbuntunan nilang lahat ng pansin. Nagulat din dito si Kent. Narinig na niya ang napakagandang benepisyo ng Godly Pill. Pero nang marinig niyang nagmula ito kay Daryl, agad siyang tumawa na para bang nangaasar kay Daryl. Kinuha niya ang pill mula kay Megan, inusisa ito ng maigi at nanlolokong sinabi na, matutulungan ba talaga ako ng walang kwentang bagay na ito? Nagbibiro ka yata. Dito na naging seryoso ang tono ni Kent. Tumingin siya kay Megan at Shanbing, Meg love, alam kong direkta at patas ang pagkatao mo pero nagiging balimbing ka rin paminsan-minsan. Kaya ang naiisip ko ay nagawa mong maging isang Master General, hindi dahil sa pill na ito, kundi sa matibay at malalim mong teknike sa pagpapalakas, kaya nagawa mong makatawid sa susunod na domain.
Walang kahit na anong kabuluhan ang tungkol sa Goldie Pill na ito, dahil kung hindi ay magiging madali na lang para sa lahat na maging isang Master General. Walang pakialam na ibinato ni Kent ang pill sa lamesa. Seryoso ako sa mga sinabi ko. Sigurado ako na ang pill na yan ang dahilan kung bakit ako naging isang Master General. Nababagabag na sinabi ni Megan. Suminghal naman dito si Kent at sinabing siguradong nagsisinungaling ang lalaking ito sa iyo. Napakaraming taon mo nang na-stuck sa ikalimang level ng Master, at para magawang makatawid sa susunod na domain, mangangailangan ka ng sipag at tiyaga. Kaya walang kahit na anong kinalaman ang pill na ito sa nangyari sa'yo, nagkataon lang na nakatawid ka noong inumin mo ito. Nanlalamig na tiningnan ni Kent si Daryl at Shanbing, "Oy boy toy, hindi ko alam kung ano ang intensyon mo kay Megan, pero mas mabuting lumayo ka na sa kanya ngayon din, naiintindihan mo. Dahil kung hindi, sisiguruhin kong magiging impyerno ang pamumuhay mo rito sa Donghai City. Narinig mo ba yon? May mga taong hindi mo dapat banggain sa lipunan. Alamin mo ang lugar kung saan ka nararapat. Huwag na huwag kang manloloko ng ibang tao gamit ang mga bagay na katulad nito at lumayo ka na sa aming hipag. Buwisit. Isa kang mangmang Kent Hao, hindi mo ba alam na nagmakaawa pa sa akin si Megan para makuha lang ang pill na yan? At kung hindi lang dahil kay Megan, hindi ako mapapadpad sa lugar na ito. Nakahanda ang mga taong katulad ni Brandon na gumastos ng 2 bilyon at isang sinaunang thumb ring para lang sa Golly Pill na ito. At ngayong ibinigay ko sa iyo ito ng libre, hindi lang sa hindi mo ito na-appreciate, nagawa mo rin akong lokohin ng dahil dito. Isip ni Daryl. Tumayo si Daryl, na nalamig na tumawa at sinabing, "Okay, kung sa tingin mo peke ang isang ito, ibalik mo na ito sa akin. Kunin mo itong mag-isa mo, inaasahan mong iaabot ko ito sa isang katulad mo. Hindi mo ba alam kung gaano kadumi iyang mga kamay mo?" Biro ni Kent, agad na sumabog ang lahat sa katatatawa nang matapos ito sa pagsasalita na para bang napatawa niya ang lahat sa kanyang biro nang hindi man lang tumitingin sa pill ni Daryl. Kukunin na sana ni Daryl ang pill nang agawin ito ni Megan sa kanya at ibigay ito kay Kent bago sabihin, "Kent Hao, kung naniniwala ka sa akin, lulunukin mo ang pill na ito sa harapan ko ngayon. Kung hindi, aalis na ako kasama ni Daryl." Lumingon si Megan kay Daryl at nagpakita ng awkward na mukhang humihingi ng tawad kay Daryl. Naguluhan ang lahat sa naging reaksyon ni Megan. Ano ba ang ginawa ng nakikitirang manugang na ito kay Megan para pagkatiwalaan siya nito ng husto? Dito na nakaramdam ng awkwardness si Kent, hindi na niya malaman kung ano ang dapat niyang gawin. Pero nang makita niya ang inis sa mukha ni Megan, agad na siyang sumuko. Wala na siyang nagawa kundi lunukin ang Godly Pill para kay Megan, "Hindi na kita ipapahiya pa." Sabi ni Kent na may kaunting ngiti sa kanyang mukha. Habang naghahanap ng mga bagong topic na pag-usapan, nagtanong si Kent ng, "Narinig kong naghahanap ka raw ng trabaho. Ano nga ba ang pinagkakaabalahan mo ngayon?"
Baka matulungan ka namin sa problema mo. Nagtatrabaho na ako para sa isang tao, kalmadong sinabi ni Daryl. Oh wow, nagtatrabaho ka para sa isang tao. Haha! Na-exaggerate na tumango rito si Kent. Nagsimula nang mag-serve ang waiter. At dahil sa galit na ipinakita ni Megan kanina, nabawas-bawasan na ang hindi magagandang bagay na lumalabas sa bibig ni Kent. Pero sinubukan pa rin niyang maghanap ng iba't ibang topic na magpapahiya kay Daryl kasama ng mga mayayamang spoiled brats na kasama niyang nagtatanong dito. Hindi na makapagpigil pa rito si Megan, nagpaalam siya para pumunta sa washroom. Nang umalis ito sa box, agad na dinirekta ni Kent si Daryl. Dude, kung ako lang sa iyo, aalis na ako rito sa lalong madaling panahon. Ano bang maganda ang makukuha mo sa pananatili rito? Alam mo ba kung anong klase ng lugar ito? Ang Oriental Pearl ay ang pinakamarangyang hotel sa buong Donghai City. Sino ka para kumain dito? Hinampas ng kanyang mga kasama ang lamesa bilang pagsangayon, habang nanlolokong nakangiti ang mga girlfriend na kasama ng mga ito kay Daryl. Agad ding sumali ang iba sa usapan, oo nga, kung hindi lang dahil sa hipag namin, iniisip mo bang magiging kaibigan mo kami? Umalis ka na, maswerte ka, at hinayaan ka pa naming manatili sa dining area na ito. Sino ka ba sa tingin mo, nakikitirang manugang ng mga Lindon? Iniisip mo bang magagawa mong makakain at magstay sa lugar na ito kung kailan mo gustuhin? Nanatili namang kalmado si Daryl habang tumatawang sinasabi na, Ikaw si Kent Howe, hindi ba? Masyado ka nang kinain ng reputasyon mo, masyado kang cheap sa paningin ko. Hinampas ni Kent ang table at sinabing, Hayop ka, ulitin mo ulit iyang mga sinabi mo. Wala namang pakialam na sumagot si Daryl. Hindi porket nagkaroon ng kaunting ekstrang barya ang iyong pamilya para magawa mong kumain sa Oriental Pearl, ay maiisip mo ng isa kang mataas at hindi mapapantayang tao. Kung hindi pa ito cheap para sa'yo, ano pa nga bang dapat kong itawag sa'yo? Hindi na nakapagsalita pa rito si Kent. Nagulat maging ang kanyang mga kasama habang ginaganahang nakatingin kay Daryl. Mukhang wala na sa kanyang sarili ang lalaking ito. Paano niya nagawang pagsalitaan si Kent ng ganoon? Mukhang naging sobra ang mga Lindon sa pagpapahirap sa kanilang manugang kaya nagawa na nitong maghanap ng ibang mapaglalabasan ng kanyang galit. Pero nagawa pa rin niya ito sa maling tao. Pinagdidiskitahan mo si Kent. Sinusubukan ba niyang mamatay ng maaga? Nagngitngit ang mga ngipin ni Kent at sinabing, Wow, iba ang isang ito. Isang toy boy na nangmamaliit sa atin. Matapos nito, agad na tumingin ang nanghahamong si Kent kay Daryl. Dude, huwag mo sabihin sa aking ikaw ang may-ari ng Oriental Pearl. Oh no, takot na takot ako sa'yo. Agad na sumabog sa tawanan ang buong box matapos itong sabihin ni Kent. Bahagyang ngumiti rito si Daryl na agad kumuha sa kanyang phone at idinyal ang number ni Wayne Woodall. Mr. Darby.
Nasurpresa si Wayne nang sagutin nito ang tawag. Pero direkta nang nagbigay ng instruction dito si Daryl, "Nasa Oriental Pearl ako ngayon, pumunta ka ngayon sa dining room 666. Matapos nito ay agad nang ibinaba ni Daryl ang tawag, umupo siya sa kanyang kinaupuan, nagsalin ng tea, at dahan-dahan itong ininom. Nagpatuloy naman sa pangaasar si Kent kay Daryl, "Sino naman ang tinawagan mo, Daryl? Ang asawa mo ba? O ang ibang miyembro ng mga Lindon?" Haha! Para sa isang talunang kagaya niya, sa sandaling magkaroon ito ng problema, siguradong tatawagan nito ang kanyang asawa, dahil kung hindi edi sino. Haha! Paisa-isa nilang binanatan si Daryl. Tahimik namang ininom ni Daryl ang kanyang tsaa, habang hindi pinapansin ang pangungutiya ng kanyang mga kasama sa loob ng dining area. Nainis ng husto si Kent sa naging reaksyon ni Daryl. Magpapatuloy na sana siya sa pangaasar nang bumukas ang pintuan. Isang lalaking nakabihis ng itim na Chinese tunic Zhongshan suit ang naglakad papasok sa dining area. Agad na natahimik ang lahat nang magpakita si Wayne Woodall. Agad na dumiretso ng upo ang ilan sa mga spoiled brat nang makita si Wayne. Si Wayne ay isa sa mga kilalang tao sa buong Donghai City. Bakit siya nandito? Tumingin ang lahat kay Kent na para bang ito ang may pinakamataas na reputasyon para makipag-usap kay Wayne ng tungkol sa negosyo. Natutuwa namang ngumiti si Kent. 2 araw na ang nakalilipas nang sabihin sa kanya ng kanyang ama na gusto nilang kausapin si Wayne tungkol sa isang business deal. Mukhang maganda ang kinalabasan ng usapang iyon noon. Ang mga babae, kahit na silang lahat ay may mga boyfriend, humahangang tingin ni Wayne. Tumayo ng diretso si Kent habang iniisip kung gaano siya kagwapo, habang sinasabing, "President Woodall, ikinagagalak ko kong ma." Natigilan si Kent sa kanyang nakita. Hindi man lang siya pinansin ni Wayne na direktang naglalakad papunta kay Daryl. "Napatawag po kayo, Mr. Darby, ano pong maitutulong ko sa inyo?" "Ano? Mr. Darbu?" Nagawang bigyan ng honorific ni Wayne Woodall ang walang kwentang manugang na ito ng mga Lendon. Napanganga at naguluhan ang lahat sa kanilang narinig. Paano naging posible para sa isang talunang kagaya ni Daryl na maging kakilala ni isang taong kagaya ni Wayne Woodall? Habang nasa gitna pa ng kani-kanilang pagkagulat ang lahat, dahan-dahang ngumiti si Daryl at tumango kay Wayne. "Wala naman, gusto lang kitang makita," sabi ni Daryl. "Masyado ka talagang mabait, Mr. Darby." Masunuring tumawa si Wayne kay Daryl. Tiningnan niya ang paligid at agad na naintindihan ang sitwasyon, bago muling magpatuloy sa kanyang pagsasalita. "Sinabi niyo po sanang pupunta pala kayo ngayon dito, Mr. Darby, nang makapaghanda po sana kami para sa inyong pagdating." Matapos nito, agad na kumaway si Wayne sa waiter, at sinabing, "Sabihan mo ang manager mo na i-waive ang bill sa box na ito." "Ano? Libre ang lahat?"
Nagulat ng husto si Kent maging ang kanyang mga kasama. Mas lalo pang naging komplikado ang kanilang pakiramdam kay Daryl. Paano nagawa ng lalaking ito na kunin ang respeto ng isang taong kagaya ni Wayne Woodall? Noong palabas na ang waiter, tumayo si Daryl at sinabing, "Huwag ka nang magabala pa. Dapat niyong singilin ang nagastos ng box na ito hanggang sa huling sentimo. Hindi naman ako ang sumagot dito, at wala rin naman akong halos nakain na kahit ano. Hindi rin naman nagkulang sa pera ang mga taong naririto ngayon." Sumagot naman si Wayne ng pagkaway na nagpaalis sa nagaantay na waiter. Iyon lang naman. Dapat na rin akong umalis. Kaya ma-enjoy lang kayo rito, pinaalis ni Daryl si Wayne sa loob lang ng isang kaway. Nagkaroon ng matinding epekto sa lahat ang pagpapakita ni Wayne sa box na ito. Mukhang naramdaman na ni Wayne ang nangyayari sa kanyang paligid kaya mabilis niyang idinagdag na sabihin niyo lang po sa akin kung mayroon pa kayong kailangan na kahit na ano sa akin, Mr. Darby. Susubukan ko po itong gawin sa abot ng aking makakaya. Dito na tumingin si Wayne sa kanyang paligid. At nang makita niya na walang sinuman sa mga ito ang tumingin ang direkta sa kanyang mata, tumalikod na siya at umalis sa dining area na iyon. Masyadong naging malakas ang presensya ni Wayne, kaya nang umalis na siya sa box, agad na naramdaman ng lahat ang pagre-relax ng hangin sa paligid. Tumawa naman dito bahagya si Daryl at umalis sa dining area. Tumingin si Kent at ang kanyang mga kasama sa isa't isa, hindi nila nagawang kumalma ng napakatakagal. At matapos ang kalahating oras ay nakabalik na ang mga ito sa realidad. Kahit na magkaunti pa ring pagkagulat na natitira sa kanilang mga dibdib, nagsalita ang isa sa kanila na nagasabing, grabe, magkakilalang magkakilala nga talaga ang lalaking iyon at si Wayne Woodall. Magkakilalang magkakilala. Siguradong higit pa roon ang koneksyon nilang dalawa. Nakita niyo ba kung ano ang naging trato ni Wayne Woodall kay Daryl kanina? Siguradong mayroon silang espesyal na relasyon sa isa't isa. Kakaiba lang ito dahil hindi ba't isa lang nakikitirang manugang ang lalaking iyon. Nagsimula na silang mag-usap-usap tungkol sa mga nangyari, habang nakaramdam naman ng pagsisisi ang mga babaeng kasama ng mga ito. Sino nga ba ang mag-aakala na ganito kalakas ang mga koneksyon ng nakikitirang manugang na iyon ng mga Lindon? Siguradong hindi na nila ito kukutiyain ng ganoon kung nalaman nila ang tungkol dito ng mas maaga. Nagsimula na sa pagkalma ang namumutlang si Kent. At nang marinig ang usapan ng kanyang mga kasama ay naiinis itong suminghal ng anong espesyal na relasyon. Wala talaga kayong alam na kahit ano. Ipapaalam ko lang sa inyo na mayroong partnership si Wayne Woodall at ang mga Lindon.
Narinig ko na personal na nagpunta si Wayne sa kaarawan ng nakatatandang Lindon para lang bigyan ito ng isang regalo. Kaya kung naging ganoon kagalang si Wayne sa lalaking iyon, siguradong dahil ito sa koneksyon ng nakatatandang Lindon. At kung hindi lang siya manugang ng mga Lindon, siguradong hinding-hindi siya papansinin ni Wayne. Singha ni Kent. Dahil dito naisip ng lahat na may punto ang mga sinabi ni Kent. Pero mas dumilim pa sa mga sandaling ito ang itsura ni Kent. Magaling ka, Daryl Darby. Halos matulala ako sa ginawa mong iyon kanina. Ginamit mo ang koneksyon ng mga Lindon para pataasin ang pagkatao mo sa amin, napakakapal ng mukha mo. Isip ni Kent. Nasa lobby na si Daryl nang makita siyang muli ni Megan, nakalalabas-labas lang sa washroom. Nagpalit na rin ito ng kanyang damit at nagsuot ng isang dark blue na skinny jeans na nagpakita sa napakagandang hubog ng kanyang katawan na siguradong kukuha sa pansin ng bawat isang lalaki sa paligid. Anong nangyari, Daryl? Aalis ka na? Tanong ni Megan habang naglalakad palapit kay Daryl.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.